Magandang umaga po sa inyong lahat. Update po tayo sa ating ampalaya. So yung age ng ating ampalaya ay 9 days old mula ng pinunla. So, ito na po sila. Yan na po yung garden soil at saka yung darak or ipa ng palay. So napakaganda. So makita po natin, yan o. Yan na po. Ganda ng itanim. Yan lang po, no, kasimple magpunla. Hindi natin kailangan na maraming halo-halong lupa. Sa akin ganun lang. Pero makita natin po yung yung tubo. Napakaganda. So 9 days old po to. Yan po, makita po natin na kung saan maganda yung tubo to. So kami po magtanim, magtransplant. Ngayon ay 9 days old. So ngayon ay napakainit. Yan po, maagang-maaga, napakainit ng araw. So magta-timing po kami mamaya mga 2 or 3 o'clock. Magtanim na po kami para hindi so ganong stress ang ating punla. <clears throat> So abangan nyo po yung aking pagtanim mamaya. Step by step po hasta to sa pagbunga. Lalo na sa mga baguhan ha, inuulit ko ulit, no. Sana makakuha po kayo ng konting kaalaman sa akin. Ito po yung ginagawa ko, ito yung experience ko. At saka yung experience ko, yun po i-share ko sa inyo. Na kung saan ay minsan, siyempre ako naranasan ko rin mapilyor sa pagpunla. So yan ang dapat nating iwasan. Kasi ang mahal na ngayon yung buto, yung binhi, yung 100 grams, nasa dito sa Iloilo, 3,650 ang 100 grams. So medyo masakit sa bulsa. So siyempre ramdam din natin yan na farmer. Okay lang sana kung libre. Kahit libre pa yung ating binhi, pero kailangan natin paano magtubo ng maganda. So sa akin po, sinisare ko lang po kasi dami rin akong naranasan na failure. At saka marami na rin akong na panood na mga videos na kung saan may mga failure din pagdating sa pagpunla. So yun ang pinakamahirap sa mga baguhan. Lalo pa nung nag-uumpisa ka pa lang, sunod na failure ka agad sa pagpunla. So discouragement na yon, no? Pero ngayon po ay share ko sa inyo. Yun lang po, no? Na-share ko ng karaan kung paano ako magpunla. So ito na po yung mukha ng aking pinunla. Yan po.
No? Napakaganda. So umagang ito pinapainitan ko para pagdating doon sa ating tamnan, medyo malakas na sila pagdating sa init, makalaban na. Yan ang ginagawa ko tuwing umaga, pinapainitan ko, at saka hapon na hindi na gaano masakit yung init, pinapainitan ko ulit, no? Para pagdating doon sa taniman, makatamaan din ng araw, medyo makalaban na, na hindi na kulungin natin yung ating punla. At sa pagtanim natin, nako, delikado tayo dyan, di maka-adjust sa init. So ito po yung aking pamaraan. No? Makita po natin 9 days old, pwede nang itanim. Kahapon pwede na nga, pero medyo ano pa yung dahon, medyo malambot pa. So pinalipas natin, no? Ngayon 9 days old. Ngayon magtanim po tayo mamayang hapon. Abangan nyo po kung ano yung mga ipaglalagay ko dito sa aking punla bago magtanim. Pakita ko po, no? Ito yung aking kaalaman nga na gusto ko rin i-share sa inyo, no? Kung saan very effective po siya, no? Yun po, no, na kung saan paano kami magtanim, ano ang nilalagay ko sa magdilig pagtapos magtanim. So sundan nyo po, no, sa aking video na kung saan malaking tulong talaga sa mga farmer na bago pa lang. So yun po, no? Abangan nyo po sa aming pagtanim mamaya. So napakaganda ng punla, no? Napaka-healthy nila. So abangan nyo po yung aking gagawin mamaya. Sana may maitulong po sa inyo. At saka salamat sa ulan ka hapon ng hapon, no? Medyo malakas yung ulan, pero umagang ito napakainit na naman. So yun po, no? Makikita po natin maganda yung ating punla. So, yun lang po. God bless po sa inyong lahat. At saka huwag natin kalimutan, hingi tayo ng kaalaman sa taas. Umaga pa lang, no? Magpasalamat na tayo kay Lord na pagising natin may hangin pa yung ilong natin. So yun lang po sa araw na to. At God bless po sa inyong lahat.